Eh, nagtatanim
Good morning guys! Ngayong umaga, no, ito meron tayong bagong sibol.
Hanip pa.
Iba naman to.
Nag-vlog siya.
Kita nyo yan.
Oo.
Buto naman to ng peras.
Kaya nga sabi ko, dito anak, sabi ko gano'n.
Pera.
Ano ka ako ng ano, wala ka naman kako lupang pagtatanim.
Yung
Kaya nga eh.
mansanas natin, nandun yung isa buhay na nandun sa taas.
Wala nang mga tanim-tanim yan dyan nakalagay sa ganyang baso.
Mamaya papakita ko sa inyo.
Oo.
So ngayon ay
Mga plastic na baso.
ano muna natin sila rito para mabuhay
Buhay.
Kaya pagka yung ano, may baso ako, pinapaligo.
siya. Tsaka pag medyo malaki na, tsaka natin ililipat.
Siya naman ang taga-sapsaw.
Nanay, 100 na lang yung ano ko. Nakakatamad kasi tanghali na ako nagising. Akala ko gabi pa eh. Puti pagtingin ko patay, may araw na.
So gawin natin, pagsama-samahin na lang muna natin to rito.
Kami lang sila sana yung ganito kasi magusto pag ano.
Oo, mga estudyante.
Bali
Siguro yung panggabi. Ay, pang-araw.
Oo, ito panggabi. Siguro
Ah,
apat na
ito
pang-araw na.
piraso itong may tubo. Lagay muna natin ng tigdalawa.
Nag-ano na naman.
Isang linggo, isang linggo yata palitan.
Ah, sarap ng hangin.
Ay, magkasabay.
Kaya nga.
Ay, ang hirap pag tayong ano.
Ang hirap ng may ano.
Eh, kanina, maaga pa umano rin dito si Marisa. Sinabi, si Amber, andun ka ako naliligo, pinaliliguan ng ina. Ako, si Roderick ako ang maghahatid. Bakit na niya anong oras pasok? Mamaya ka akong hapon ang pasok niya. Ay, maigi naman ang sabihin niya, siya na rin sumundo sa anak niya at gawa ng aatin na naman siya ng meeting kay sa bundo.
Aantayin na yun ni Rotrot kaysa umuwi pa.
Oo.
Init-init.
Hindi, isa ka ayaw naman pabantay, paayaw naman
Oo, nandyan lang naman na sa may court. Yung mga...
ayaw pa anuhan ni Francisco.
So ito meron pa itong apat na buto na to.
Hindi kagaya nung yung una talagang babantayan.
Bali yung buto pa to ng Fuji apple, pero yung isa ayan may tubo na uli.
Ay ngayon ayaw.
Pero palalakihin pa natin yung ano ng usbong niya.
Tinatabi na lang nga niya pagka nasa loob na ng school. Pag ano, umuwi na lang.
Bayaan muna natin. Tapos itong
At saka ano rin ni Amber, umuwi na lang kayo mama, sunduin niyo na lang ako mamaya.
isang buto pa ng
Pag tayo tayo.
Kita mo, nagpapaiwan. Yung ibang bata ayaw magpaiwan.
Ay, yung pamangkin iyak doon ang iyak eh.
peras, eh antayin natin kasi wala pa siyang sibol.
Si ano?
Ah, si ano?
Antayin natin sumibol.
Si Ella.
Oo. Naiyak daw pa sa eskwelahan sa elementary.
O, pabayaan muna natin sila.
Ay, pagdating naman dito, siya daw, may boyfriend na, marami siyang kaibigan doon.
So antayin natin yan. Bali ito namang buto na to na isa pa natin pinunla ay mga buto ng
Saka, meron din doon si kaklase niya, kaklase niya ngayon. Saka yung Teacher, yung ano siya.
Strawberry apple.
Oh, malinaw ang
Yung isang klase ng mansanas na
Pagka minsan niya na malinaw, pagka minsan niya
yung red apple na maliliit. Parang
Maulan. Kasi
pagka humahangin.
Fuji apple siya na malulutong pero maliliit lang siya na variety.
may antena yan? Ah, kaya di antena yan.
So ayun yun, tinanim natin.
Hindi yung walang ano. Walang ano siya.
So
Yung box.
teka, meron pa tayo rito na isa na meron ng sibol.
Sa amin kasi di box eh.
Hindi ko ano kung
Puro portable box.
Ay sa amin, tapos yung sa loob, may antena din yun.
Kaya pala.
ano ba to, tinanim natin.
Kaya dalawa yung antena namin dyan eh.
Ito, peras din pala to
Oh, ayan oh.
Pagka ano, pagka humangin, gumagalaw na nga.
guys.
Sabi ni Bong, papalitan na daw nabali na.
So isa, mas malalaki na tubo nito. Isa, dalawa, apat.
Hindi, lumuwag lang kako siguro ito, ganyan.
So
Ako, higpitan nyo lang.
gawa pa rin tayo ng ano, try na natin din tong itanim.
Oo, lumuluwag kasi pag hinahangin.
Oo, pag ano na.
Itong apat na piraso na peras, siguro dito na lang natin ilagay.
Ay, thank you ha. Hoy.
Sa isa natin ano, tanim na natin. Oh, sayang, buhay na pala siya. Ayan guys, so mas mahahaba yung ano ng, so tanim na natin sila rito. Lagyan natin ng ano, yung natirang coco peat para mas moisture yung ibabaw niya.
Ito na, magugustuhan to ni Amber. Binuksan ko lang. Tinikman ko, masarap. Biscuit na malutong. Binuksan ko ito kasi tinikman ko. Sa IFL, may ano na. Kasi pwede na magkape. Eh, ito na andun. Kumuha ako. Masarap yan. Tikman mo. Malutong. Biscuit na ano, malutong.
Ayan, lagay muna natin siya dyan. So ayan, sa mga sa susunod, marami na tayong mga bagong labas na
Diba? Masarap. Pangsawsaw sa kape yan kasi may ano na doon.
mga imported na prutas.
Pwede na mag ano ng kape.
Meron tayong mansanas at saka peras.
Ayan, ayun na sila.
Dati walang kape.
Wala, Nay.
So ayan na sila guys. Ito na, natanim na natin.
Ano iniinom?
Wala, pagkatapos uwian na ngayon, pwede magkape.
So sana nagustuhan nyo at pag ano, update ko kayo rito. At teka pala, ipakita ko sa inyo yung isa nating sibol na mansanas.
Kasi minsan nag-aano kami na.
Ito siya guys. Ayan, nakikita nyo, nakatubo na siya.
So, yung, ayan, antayin na lang natin siya lumaki dyan.
Hindi, masarap na. Malutong siya.
So, yung dati pala yung may pinakita ko sa inyo na ano, nakaraan na dalawang puno ng ano, na ano yun, nalusaw.
Ano, parang ewan ko, baka dinadala yan ni Nathaniel. Hindi ko alam, hindi ko nakikita yan doon eh.
So, hindi ko alam kung ano, siguro kung nasobrahan sa tubig. So, from there, no, nag-adjust tayo ngayon.
Baka doon na ano, kasi di ba dalawang beses na hindi nagde-deliver?
So, ito dapat hindi natin masyadong aanuhin.
Dalawang beses na, tuwing Friday na yung kinukuha.
At hindi siya, ano pa, pagka gano'n maliliit pa, hindi sila matibay sa tubig.
Kita ko pa nga yan sa Centennial pag ako nagpupunta doon eh, sa sasakyan.
So, ano na muna natin yun.
Siya ang driver na Lalagpasan lang niya ako.
Tawag rito. Ano natin, tapat tandaan natin yun. So, dito muna, lagay natin muna sila sa initan sa taas.
Nakikita niya ako, nilalagpasan kasi siyempre,
Mamaya na natin sila ipapasok kapag ano, para hindi magano yung tubig.
oo, tarantado nun.
So yun guys, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Nandito na lang muna tong video natin. God bless po.